Yes, magandang uh, gabi sa inyo mga katoto. At tayo po ay magpapatuloy, ano? Ang sinabi ko sa inyo dapat, uh, pag nagbigay kayo ng endurance sa layo ang karera sa derby race, titingnan nyo rin po yung panahon. Importante mahusay din po kayo bumasa ng panahon. Halimbawa, titingin po kayo sa ulap, yung maulap, titingin po kayo sa uh, sa hangin, kung saan, kung saan po banda yung hangin. Tsaka lagi po kayong manonood ng balita uh, tungkol sa panahon. Importante, importante po yan. Hindi po pwede natin ipasaalang-alang na basta na natin kakargahan. Ano? May kinalaman din po kasi sila sa ano eh, sa ating karera. Kaya napaka-importante po na alam din po natin yung kondisyon ng panahon. Ito pa mga katoto, kung sakali, ang laro eh nag-start, nag-start po yan ng, ano, ng summer. Halimbawa, ang training nag-start ng December. So, mangyayari niyan, tag-init. Tag-init po yung dadaanan ng ibon. Kailangan mo po dyan mga katoto, eh, mas lalo kang ano, pag-control sa, ano, sa pagbibigay ng gamot. Gawa ng mas lalong agresibo yung gamot na yan kapag uh, mainit ang panahon. Kasi mainit din po sa katawan yan eh. Yung epekto sa ibon po niyan, masyadong mataas. Ikahihilo po nila yung ano, yung sobrang taas ng yung dosage nung ibinigay natin gamot. So hinay-hinay lang po talaga, napaka ano, napakaselan po nung ano nung nung, uh, nung karera na yan pagka panahon ng ano ng summer at mainit na mainit yung ano yung klima. Sus ko po, mahirap po talagang magpauwi. Gayon din po mga katoto sa ano sa malamig na panahon. Magbibigay po kayo ng ano niyan, medyo dadagdagan niyo ng konti kasi malamig eh. Medyo aangatan niyo po siya ng konti kasi yung laban po dyan, palakasan na talaga. Kasi madaling nababasa yung ano, yung mga pakpak nila. So mas mabigat yung uh, yung uh, binabalikat po nilang ano, lipad. Mas doble po yung hirap kasi uh, bumibigat po mismo yung sarili nila dahil nababasa po sila ng ulan. Diyan, mis, diyan may, medyo magdadagdag po kayo ng ano ng ng ano ng, ng konti lang po. Hindi naman po uh, sabihin na natin times two. Siguro lagyan niyo lang ng one fourth hanggang medya. Ganyan lang po ang bigay niyan pagka tag-ulan. Napaka-importante po kasi nung na marunong din po kayong uh, tumingin sa panahon. Kung papabayaan lang po natin, hindi natin po isasaalang-alang yung panahon mga katoto, yun po yung katatalo ninyo. Important, importante, importante po na basang-basa natin yung panahon kung ano po yung ibibigay natin.
sa ating mga ibon para mag- mag-clock kahit na papaano, no? Pag masama panahon, kahit papaano mag-clock, kahit seven hundred lang basta makapag-clock. Kasi kakaunti lang po nakakapag-clock niyan mga katoto. Maswerte na po tayo mag-clock, ang mahalaga huwag lang mabutasan. Tandaan nyo katoto, importante importante po na alam po natin yung kondisyon ng panahon. Meron pang pagkakataon katoto na nananalo ka pa kapag uh, lumiliban ka sa paglalod. Halimbawa, uh, alam mo na kung ano yung panahon bukas, maulan. Yung iba po dyan nananalo. Minsan ko na rin pong ginawa yan, kaya lang hindi po ako pinalad. Pero yung iba po talaga ang diskarte nila dyan, hindi po nila niloload. Alam po naman nila kasi kahit na-load nila, hindi rin, mo, hindi rin po magka-clock yung ibon nila. So sayang lang yung karga niya. Tapos imbis na ipapahinga nila ng kalapati, uh, ilo-load mo pa, hindi rin naman, hindi rin naman magka-clock. Malaki pa po ang chance na mawala yung ibon kaysa ano, kaysa mag-clock. So imbis na i-load mo o i-load niya, ginagawa niya, kinikip niya na lang. Dahil alam niya rin hindi magka-clock. Bagay ngayon, hindi na po pwede ngayon yun. Kasi noon, nung naglalaro pa, naglalaro pa kami, pagdating po ng derby race mga katoto, alam niyo ba kung ilan lang kami natitira, kakaunti na lang kami. Kung minsan wala nang isang daan. Hindi naman kagaya ngayon yung mga naglalaro ng ibon, talagang libo na pa talaga ang bilang eh. Noon, libo sa unang uh, training. Pero pagdating po ng ano ng karera na, kakaunti na lang po. Pagsampa niya sa unang karera, ang bilang niyan, mga tatlong daan na lang o kaya dalawang daan. Lalo kapag ka-norte ang labanan, nakaw, sigurado, konti na lang po talaga natitirang ibon. Tapos ano pa yun, bihira pa yung maka, ano, yung maka complete clocking. Mas maganda pa rin yung ano, kung kakabisaduhin, kakabisaduhin niyo yung, ano, yung panahon. Para ano, tiyempo-tiyempo rin, siyempre, babawasan nyo yan. Magdadagdag din po tayo, tandaan nyo ha, magdadagdag po tayo kapag ka panahon ng taglamig, mag magbabawas po tayo sa panahon ng tag-init. Okay mga katoto? Ang pag-uusapan po natin sa susunod mga katoto ay tungkol naman doon sa ano, sa mga patuka. Kung ano po yung dadagdag natin kapag malayo na, at ano po ba yung tatanggalin natin kapag malayo na sa patuka. Okay mga katoto, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, uh, mangyari po sana, hinihiling ko lang po sana mag-subscribe po kayo para dumami po tayo at uh, ma-notify po tayo ng YouTube kung sakasakaling uh, mayroon tayong bagong upload para ma-update po tayo. Ano na lang po mga katoto, marami po salamat sa inyong uh, panahon at panonood. Ah. Uh, mabuhay po kayo hanggang gusto nyo. Peace.